Alright, pupunta ulit tayo sa may ano, sa Roxas Boulevard sa Luneta. Doon tayo mag-aabang ng booking, pabalik ng Nueva Ecija. Para hindi naman tayo lugi. Ay mga babae oh, babata pa, yung mga bar oh. Yung mga bar na kalapit. Booking, eka booking. Eka mga pumak dito booking. <laughs> Ayun oh, grabe mga suotan oh. Parang ano yun nasa Japan. Ano ito siya? <laughs> Dili ko tayo ng pakanan. Dili ko tayo ng pakanan. Taxi. Ayan mga taxi dito. Bihira lang din ano rito, may biyahe mga taxi. Pero sa gawing ano, maraming taxi. Saka sa Makati, saka dito sa Pasay. Ayaw mo lang, teka lang, nagmamadali ka ba? No, let your turn. Nagmamadali ang puta naman. Ganon din yun. Skyway. Dito tayo dumaan. Doon na tayo dumaan. Mga jeepney driver. Tawag din dito mga MMDA. No contact apprehension. Mag-U-turn tayo. Ay, yung mga dinadaan, ano, bus. Bus lane niya, pag napasok dyan, sinundan mo yung ano, ay, yari ka. <laughs> Hindi ka makakalabas dyan. Kaya lang, napasok tayo sa mga traffic. Traffic malala. Traffic malala.
Laki ng cake oh. Pero ganda ng ano, lagay niya. Hindi pwede mabilis dyan, sibak ng cake na yan oh. Yung nalubak-lubak yan. Sa kalsada na yan ah, Didi River. Oh, lalaki ng eroplano. Ay, U-turn slot dito. Kung naliligaw tayo ng landas ah. Hoy, traffic na tayo sa mga malintik na traffic. Bomba-bomba pa si Pogi ah. Mag-U-turn din yan. Konting tiis na lang tayo. Habang buhay ay ganito tayo. Hindi na kailangan ako ay bikasin. Hindi na kailangan tayo ay tuklasin. Masdan mo't nakikita sa ating mga mata. U-turn slot. U-turn slot. Okay, di ba? Hindi tayo ani ng MMDA. May camera tayo eh. <laughs> Hindi siya pwedeng umakita. Yari siya. Gigigil ako talaga sa mga kalsada rito, lahat may harang. Kaya iba nalilito eh. Pagpasok mo sa mga alanganin, hindi lang pala yung dadaanan mo. Yung pangit na sistema rito. Pero buti na lang, marami namang U-turn slot dito. Pero kung mag-U-turn ka, layo-layo. Alright, dito tayo, liliko tayo ng pakanan. Huli ka, Balbon. <laughs> Ayun, yan ang malala, yung mga ganyang MMDA. Pwede naman pala.
Ayun. Ayun oh. <laughs> Nahuli. Nahuli si Pogi. Kahit gabi may mga nanguhuli rito, no? Parang pag di mo nakita, yari ka eh. Mayayari ka talaga pag hindi mo nakita, napansin yung mga rules. Kaya doon ano, ambulansya. Ay, ambulansya pa yun. Bumbero pa, may sunog. Kaya na naman ang sunog na yan. Dito talaga sa ano eh, maraming sunog. Malapit tayo sa ano. Tawag doon, kabisado yung lugar na ito. Pasay na tayo eh. Dito, Roxas Boulevard. Roxas Boulevard. Yan ang embassy. Oo, embassy pala yan. Embassy? Oo. Yung pala embassy. Mali tayo ng pinasukan na naman. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. U-turn slot na naman ulit tayo. Grabe ba? Grabe ba? Pahirap ng ganitong sistema. Kanina tumiharang. Hindi malaman saan mag-U-turn. Oh baby, hirap. <laughs> Malapit na tayo eh. Ganun nakakabwisit eh. Oh, ito yung U-turn slot. Parang umiikot lang tayo, parang naglilibot na lang tayo dito sa Maynila. U-turn slot. Ayan, may U-turn slot din yung papunta. Galing ginagawa ng ano. Lumiko ng pakanan. Hindi na kailangan ako ay tanungin. Masarap dito eh, sa Maynila. Pag lagi kang naglilibot, nalilibang ka sa pag-rides. Oh, ulit, dito pala tayo. Dito ba? Pasay na naman. Slot na naman tayo. U-turn slot na naman. U-turn slot na naman tayo. Grabe. Ay nako. Nagtatambay tayo sa ano eh, sa tawag doon. Sa Luneta. Lumiko pa kanan. Mga MMDA. Mga buhaya yan.
U-turn is locked. Ah, so lagi akong busog ah. Nabusog sa kape. Eh, biruin mo, nabusog sa kape. Si Boss Emon. Boss Emon. <laughs> Ganun na tawag sa akin sa mga kasama kong Foodpanda. Boss Emon. <laughs> Katuwa nga naman. Mahal ang gasolina rito, 57. Sana doon ako makakarga sa ano. Doon ako makakarga sa Bulacan. Mas mura. Dito, timawa mga ano rito, gasolina eh. Gaganda ng mga building dito. Tataas. Liliko tayo ng pakaliwa. Alright. Oh, sana all may angkas. May mga angkas. Mga naka-short lang. Ayun. Away. Nakara. Uy, mga tricycle dito ah. <laughs> Mga tricycle. Ang tricycle. Or tricycle. Dito yung maraming nagrally eh. Pasakit sa kamay. Nung araw, nilalakad ko yan hanggang doon sa may, ito yung Central Bank eh. Ayan yung pinaka Central Bank ko. Nilalakad ko yan hanggang ano, Raja Sulayman. Bababa ako doon sa may Global. Ay, hirap dito, lubak. Kailangan dito matalas ang mata mo. Maynila, ayan ang natawag, Maynila. Doon tayo magtatambay sa ano, sa Raja Sulayman. Maraming ano dun eh, booking. Para makakuha tayo ng pabalik. Papuntang ano, papuntang Nueva Ecija man lang. Lugi tayo pag ganun eh. Papasok tayo dito.
<clears throat> Islat ng ano to, papunta ano, Raja Sulayman. Dati hindi na nadadaanan to, ngayon dadaanan na. Lalaki ng mga building, oh. Alright, nandito na tayo sa Roxas Boulevard at Maynila. Maynila, Maynila. Hindi ko na tayo dito. Iikot lang tayo. Uy, reminder. Del Pilar Street. Ano ba yung Bangko Sentral? Ah, no, magpas na dun yun eh. Dito, kailangan mo sumunod dito yung mga stoplight. Huli ka dyan. No U-turn. Ibig sabihin, no U-turn, bawal mag U-turn doon. Mahuhuli ka ron. Dito tayo mag U-turn doon sa may nilikuan ng kotse. Oo, da? Oo, dito tayo mag U-turn. Papasok tayo sa ano eh. Malate. Ang puso'y may kulay, salamat sa kaibigan ko. Lumiko ng pakaliwa. Uy, parang kailan lang. Yan na yung Raja Sulayman. Ayun. Nakarating din sa wakas. Tatambay muna tayo sa Raja Sulayman. Ayun yung sikat na Aristocrat. Ang laki na. Oh. Matagal ng ano yung restaurant. Napakatagal ng restaurant ng Aristocrat na yan. Ayun oh, ginagawa yung Aristocrat. Nire-renovate siguro. Pero open yung restaurant niya. Saan kaya pwedeng tumambay? Makatambay muna rito. Ang mga buhay dito, buhay parking. Maasa na lang sa mga parking-parking. Ay, hindi binuksan yung fountain, no? Ay, masarap magpahilot, mga ganyan, no? Alright, hanggang dito na lang ulit.